Yo guys, yung mga bulaklak ni Mama, grabe kadami, lalo na itong kulay orange na to.
Kapitan, kapitan, para sa inyo nga bago nga simula ng inyong, oy sir, magandang araw sa inyo.
Ang ganda. Ay, sir!
Uh,
Saglit lang, saglit lang. May laser, may laser, may laser.
Magandang araw din, sir.
May naglalaro na bata ng laser, oh. Huwag masyadong uwi, hindi pa ako nananalo eh.
Sorry, Kap, sorry, Kap.
Bitoy Cortez, tumatakbo bilang nga kapitan. Bitoy Cortez, walang kadaya-daya, walang panloloko, kapitan lang.
Aba, ayos ah. Yun, ang gusto ko marinig. Pero sir, marami na nagkakampanya dito eh.
Alam nyo sir, hindi yan maiwasan yung mga pangangampanya bawat bahay. Ako sir, bawat iskinita, bawat dulo ng kubita, kinampanyahan ko na sir. Kasi bawat sulok-sulok dapat sir, mapuntahan nyo, mabigyan nyo sila ng uh, plataforma, ng inyong pangako.
Grabe ka na. Ano sir, sinusuyod mo talaga bawat ano?
Sinusuyod ko yan. May dala kami, may dala kang suyod, di ba?
Meron.
Oh, suyod. Sinusuyod ko yan.
Mm, tsaka, ano sir, gusto ko sana marinig yung plataforma nyo.
Plataforma, natural yan. Siyempre, tatakbo ako ng kapitan. Dapat may mga panghawakan kayo nga pangako, plataforma.
Yan, ang gusto ko marinig, sir.
Alam mo, isa sa mga plataforma ko pag ako nanalo bilang kapitan dito, lahat ng kabit, bibigyan ko na ng kanya-kanyang asawa.
Uy, maganda.
Kasi ugali nila mangagaw ng asawa, para hindi na sila mangagaw ng asawa, bibigyan ko na sila ng kanya-kanilang asawa.
Oh, yan na rin. Ganda yan, sir.
Oo, di.
Kasi balita ko din talaga dito, sir. Grabe yung talaga dito ang kabit dito ang problema.
Yon, yun din ang napansin ko, nagpasinsos ako dito, maraming kabit daw dito, kaya bibigyan ko na ng mga kanya-kanyang asawa para hindi na magulo.
Ay, maganda yun, sir. Makatulong ka talaga.
Oo, yan. Isa pa sa mga plataforma ko dito sa lugar nyo, lahat ng mga babaeng niloko ng boyfriend nila, bibigyan ko ng five thousand kada buwan.
Oh, grabing laki.
Oo, siyempre hindi naman nila deserve lokohin yan eh.
Sana naman, totoo na yan, sir. Kaya nakaraan, pinapaasa kami.
Ay, siyempre. At yung five thousand na yon galing sa aking bulsa.
Wow!
Yon, ganun ko sila kamahal at ay, hindi, ganon.
Kala ko sa barangay. <laughs>
At isa pa sa mga pangako ko, lahat ng kawatan, ang talampakan, balatan.
Aroy, magtigil na pala ako.
Kasi marami dito sa inyong kawatan eh.
Huwag mo naman mapakinggan, sir.
Ha? Eh, kawatan ka ba?
Hindi, sir. Magtigil na, magtigil na.
Oo, ganyan. Butante ka. Butante ka ba?
Butante, sir.
Oo, sige. Dahil, pa- patawad na kita.
Yoy, salamat naman.
Yan yung mga plataforma. Tatlo pa lang yan sa isang libo kong plataforma, mga pangako dito sa barangay nyo.
Lapo, sir, parang, parang kilala kita.
Paano mo ko nakilala?
Parang, parang namumukhaan kita. Di ba ikaw yung may asawa na hiniwalayan na pinalit ka sa pulis?
Bakit mo pa pinaalala yon?
Ay, pasensya lang, sir.
Pass is pass na yon. Nakamove on na ako eh. Kaya nga tumatakbo ko ng kapitan para mabaling yung isip ko sa kanya eh.
Wow!
Ganun ang ano ko.
Di, uh, para di na tayo magtagal, sir. Yung pasitsit, britche, gusto ko sana, ano yung uh, pangako mo dito sa barangay ko sakaling manalo ka?
Ito na, para hindi tayo magtagal dahil mainit, uh, ikot pa ako. Ha?
Tama, sir. Mainit talaga, oh.
Pang ilang bahay pa lang ito eh. Ang mapapangako ko lang sa inyo, serbisyong tapat, bakit hindi ako naging sapat?
Adoy. Pasensya lang, sir, ha.
Pinaalala mo pa kasi.
Masisisi mo ba kung ayaw na talaga? Kung ang pag-ibig mo'y